Sira.
Oh, baka mo.
Oo ah.
Yung close up ko sa'yo, o ganyan lang. Ano to? Naka, naka ano na to?
Naka-live yan lang eh.
Naka-live to? Master Butcher.
Init ng ano yun. Init ng paa.
Ginawa mo ng kambing ah.
Hindi, ganun talaga yan, pre.
Oh, parang baka yan, pre.
Favorite mo na ano.
Kasi, iiwalay mo rin yan pag ginano mo eh. Iiwalay mo rin yan eh.
Triangle mo.
Kasi nagla-live ako kanina. Na- Napanood mo ba yun? Yung sa kambing.
Oh, sa kambing.
Pero ngayon na, nasubukan ko nag-live eh. Alam mo ba yung mga tropa kong mga ibang lahi, ibang lahi.
Nadaanan ko lang. Pero
Tapos sabi, sinasabi nila, ano yan? Aso? <laughs> Ang talo talaga yun. Ang talo talaga yun ngayon.
hindi ba ito inaano ng ano ng social media pag ganito?
Wala.
Oh, mga sulit. Ang aking
Kung may ilaw at ay, maliwanag.
Tuloy to.
Hindi, hindi papasok yan, pre. Yan yan.
Hawakan mo, ang bibitak eh. Yan nga pinapasok ko eh.
Hindi papasok yan.
Hmm. Durog na yung
Ano ba yun? Hmm, magputas. Yung ano pala, di ko na itali.
bumpa.
Di ko na itali yung ano. Kalimutan ko, shit.
Tuka.
Hindi ko na itali.
Kaya dinetali yun.
May mali na sa inyo. Araw-araw ganyan yung ginagawa niyo, no?
Baka yun sa amin.
Ah, baka? Lalaki. Puro baka lang, hindi kayo nagkakatay ganyan.
Hindi. Halal yun.
Ah. Uh,
Pag halal, walang ano.
Uh, ilang baka nakakatay sa araw?
Depende. Kung may two hundred plus.
Oh, grabe. Ang dami nun.
Minsan three hundred.
Ano, may kuta-kuta kayo o talagang eight hours lang ang trabaho?
eight hours. Pagka sobrang dami, may overtime ng thirty minutes. Ganun. Pag kulang, hinahati.
Ngalay. Grabe trabaho niyo. Ngalay din yun, no? Trabaho niyo. Katay ng katay.
Yung ano dyan, yung trigger finger talaga.
Yun no. Kaya dinukot na.
Grabe, ang husay nga eh.
Galing.
Kaya samantala kami nung katay kami, patsamba lang nun. Ginugot namin lahat ng ganyan. <laughs> Tapos saka na namin nag-iwalay.
Alam niya kung saan titirahin.
Hmm.
Smooth operator yan. Smooth operator. Wala pa yan si Jeff. Pag si Jeff siguro.
No.
Yun yan, talagang ano yan, solid dyan, pre.
Pati buto tanggal yan.
Solid dyan.
Junior to eh.
Paano ako, paabot ako nung ano, yung, yung axe.
Up.
Ipa-side mo, Brad, dito. Tirahin mo sa side. Yan.
Ay, ito mas madali, pre, kung nakasabit. Pag nakasabit. Hindi, pakilagay na lang dyan sa taas.
Ano? Ba't nanginginig ka, Jeff?
Ang lamig. <laughs>
Naka-live pa. Saan yung huli?
Okay.
Si Marvin magaling magaling yun eh.
Mm-hmm.
Si Marvin.
Antay mo rito para may kwentuhan. <laughs> Kwentuhan. Lamig. Oh.
Grabe, bilisan ba parang pampapila ba?
Yung pambeli.
Yung
Tabi mo mo.
Ah,
tenderloin. Dito na sa basin.
Lamig, puta, nanginginig ako ah. Lamig.
<laughs> Lamig na.
Mas malamig gabi na eh.
Durog na. <laughs> Durog na sa sobrang lambot.
Batchoy sa akin masarap din, no? Ah, ang dugo.
Liit ng tenderloin niya, pre.
Hmm.
Mapalabot pa. Eh. Giwang-giwang pa.
Oh, bilis. Ah, ang galing. Wala nang taga-taga. Sa amin, hirap na hirap kami tumaga-taga pa nga ng... <laughs> Oh?
eh, bilisan mo.
Hmm.
Ah,
Di ba may buto yan dyan?
eh, alam na nila yan. Parang yung kutsilyo nila, eh, ano yun eh, automatic. Umiiwas sa buto. Pag tayo hindi natin alam saan titirahin. Yung kalabasan niyan, palakol. <laughs> Oo, kita mo?
Hmm, pinapalakol nga namin yan. Nakaraan.
Ito yung bili niya. Ito yung bili.
Akin na yung bili kay eh, ano ko.
Dito ang ano yan.
Wire mo yung
Kasi dito ang ano niya. Hand pork chop dito.
Oo.
Yeah.
Pag dito mo kakanain yan. Oh. Walang yan. Dali.
Hmm.
Galing, oh. Ang bilis.
Uh, arkilahan ng dalawa na yun.
Hindi pa malaman pa? Malaman pa.
Ay,
Ah, nawala.
pag mga pambahay lang, ganito lang.
Pag nagkaalam pala.
Hmm. Pamba.
Remo is watching right now. And then San,
Pambahay, ganito lang ang...
five kilos tol yung laman. <laughs> Pelvis mo daw.
Ito nga naman, sakit na naman sa likod to. Sino yun? Sino yun? Sino yun?
Si San Cesalim and Remo Hamutana.
Hirapan tayo. Kakalas yung alambre.
Nakita mo ba yung may parang tali na pang ano?
Hinahanap ko nga kaya, try mo nga dyan ko sa ilalim dyan. Parang yung bilog, pang ano yun eh, yung bilog na ano, ng belly.
Ha? Sige nga. Tuloy, madali lang talaga ang ano eh. Dali lang mag-butcher, pre.
Madali, madali na sa'yo.
Hindi, madali lang, pre. Talagang gusto mo. Madali lang siya, marami siyang technique na hindi mo siyang... Kasi magkakaiba yung technique sa pampalengke.
Oo, oh, no? Oo, balikin, no?
Saka pang mga supermarket, iba yung mga technique doon. Kaya lang may standard talaga talaga nila. Yung hindi mo hindi mo kailangan durugin. Yun eh, gumagamit kayo ng banso eh. Hmm. Hmm. Manipis, manipis lang siya. Hmm. Sa pork chop. Yung iba, dito nag-start. Yan. Nag-start yan. Pero sa bili, pang buto-buto. Yan. Yan. Yung iba doon nag-start. Yan.
Eh, ano, pang, pang liempo.
Ito kasi yung technique ng ano eh.
Muti solo watching.
Ay, para sa isda.
Makita ni Vicky. <laughs>
Ah. Hindi na eh. Pork chop, Brad. Ano ka ngayon magpo-pork chop dyan? Hindi. Napaka... Tapos, ano lang yung sa atin. Malalaki to pag pork chop.
Ah, ganyan pala yung pork chop niyan.
Hmm. Malalaki to.
Hmm.
Hmm.
Oo nga, no. Ganyan.
Pero pag sa ano, talaga yung solid yung maganda yung itak mo, itak mo.
Mani ba't sa ano, manipis lang?
Hindi. Nakadepende rin sa itak mo yun eh.
Ah, okay.
Kasi nga, ito, axe lang yan eh. Aatiin mo pa yan.
Lakay Jobert Caballero, yung limang kilo mo nakaready na. <laughs>
Aatiin mo pa yan. Hmm. Kaya ganyan.
Ah, saglit nga lang.
Hmm. Chop lahat yan. Kasi kita mo yan.
Hmm.
Yan yung titira mo dyan. Pag yung maliliit lang na baboy, gaya nito, pwede mo siyang
Hmm.
Ano yung ano yung yellow di?
itira dyan. Pero pag yung malalaki, titira ka dito sa gitna.
Ito, ito pala yun.
Gitna, tapos yung itak mo solid. Pag yung ganitong,
Hindi, hindi pwede pa negosyo niya, makapal eh, no?
hindi, pwede rin kasi nga maliit lang yung size niya eh.
Ah, bagay.
Tingnan mo, yung size niya. Ano ba yan?
Ayun, manipis na ano lang siya, no? Oo nga.
Oh. Kaya lang kung ganitong gamit mo, wala ka.
Naka. Hmm.
Tatawanan ka ng mga butcher dyan sa mga magagaling. Hmm.
Ano ni Patager.
Malupit na matadero dito, oh.
Hmm.
Sabihin na ano, nanonood na, ano ba yung camera? Umuuga.
<laughs> Hindi na, masakit nga dito eh.
Mga butcher sila, mga butcher.
Mababa siya. Ang ganda yung baboy niya, walang masyadong mga kalamikulan.
Mga malupit yan, mga matadero, malulupit yan.
Ito, dun, doon na sa loob i-slice ito kasi tatagayin ko lang dito.
Sa mga, mga, mga butcher yan.
Hmm.
Alam na alam yung dito patamaan. Basic na basic lang, oh. <laughs> Sa kanya. <laughs> Basic nila. Panis.
Ang lamig.
Sinigang. Oh.
<laughs> Nanginginig na ako.
Pork chop lahat.
Ganda.
Iwan, pag-iwalay-walay mo na dyan.
Ikaw na, ikaw na bahala maghiwa.
Bigyan mo na kayo sa inyo, ano, yung
Yeah, adobo.
yung belly.
Oh, adobo. <laughs> Oh, bili. Hindi tayo magbili. Ah, pork chop. Oh.
Bilis lang.
Tinggal, tanggalin mo na yung baby back ribs niya.
Ito yung bili. Oh. Ito yung baby back ribs.
Di ba ito marunong?
Ah, ito yung baby back ribs na tinatawag. Pero kukunin mo yan yung bili.
Eh, Belly.
Hmm.
Wow.
Magaling ka mag-iwa.
Actually, ang bili talaga diretso yan. Diretso man kukunin.
Ganyan dapat.
Oo, ganyan mo kukunin. Kasi nga kasama ito dito, itong bili na to, kasama dito sa baby back ribs.
<laughs> Nanginginig ako. <laughs>
Kaya kukunin natin lahat yan. Kasi nga, pangbahay lang, eh, panghanda eh.
Hmm.
Ayan. Kaya ganyan.
Pangnilaga. Oh, masarap yan, pag pang barbecue pala yan, oh.
Hmm. Kasama sa mga adobo, sinigang, ito.
Ito yung ano, pork chop barbecue na
Hmm.
Ito yung style ko.
Lamig.
Ito na yung style na isa.
Ito, ay.
Hmm. Kukunin natin yung tamang ano niya, proseso, proseso niya. Hmm. Hindi kami. Bahala si Tristan dyan. <laughs> Ayan.
Sabi ko, pili lang akin eh.
Gamit na gamit tong ano. Itong imbis na pang ano.
Mita.
Hindi, yung pang iyawan <laughs> na bakal. Mga pambahay lang. Ay, akin na, akin na. Nasobrahan.
Yung iba na yun. Lagay na yung iba dyan.
Tayo.
Ang pork chop.
Chop. Pambahay, mga kasal. Ganito ang diskarte. Yung mabilisan. Sa isang taga, isang buto. Mm. Tama? Yan, yan ang baby back ribs na ano.
Sarap yung yung isang ano
Kapal na to eh.
Yung isa, yung gagawa ng baby.
Lumiliis yung bakal eh.
Ang lamig.
Kaldereta, oh. <laughs>
Lamig.
Sakit sa likod. Ito, ayaw ko dito eh.
Mababa eh.
Hmm.
Tagayan mo muna. Mawala yan. <laughs> Tagayan mo doon, pre.
Kailangan natin tapusin ito. Mamaya na para may sana. Yan, kita mo yung mga puti na join-join yan.
Ay, hiwain mo muna, Brad, yung karne muna bago sa buto.
Ha?
Karne muna para may lamat ka.
Hindi, ito titirahin mo yan. Oh. Para yan yung...
Kaya pa, ganun mo na. Para yung buto na ng tira yung
Hindi, ano yan pre. Oh. Sunod-sunod na yan. Ito may gagawin ako dito.
Delikado kamay mo dyan.
Oh. Mas delikado yung ginagawa ng mga nasa ano.
Delikado.
Sa palengke, Brad.
Hmm?
Manipis. Pero pa, pag sanay ka na sa paghawak ng ano, mga gulok, cleaver. Hmm. Hmm? Diba? Eh, sunod-sunod na yan. Hmm. Hmm, durog na.
Baka may order pa magginiling dyan. Meron pang giniling dito. <laughs>
Hindi na pre. Ikaw magigiling dyan.
Giniling na eh. Lurak, lurak.
Wala eh, pangit yung itak natin eh.
Lurak, lurak na eh.
Axe lang eh. Ang hirap pag ano ng axe, pre. Hmm. Puta pa rin yan, tangik.
Giniling siya. <laughs>
Ang sakit sa likod. Pero sa amin sa S M talaga. Pag sa S M, may standard dyan. Pero mga ganito, hindi mo na kailangan pagandahin yung hiwa mo, Brad. Kung marami may kukontra dyan sa... May makukumint dyan eh. <laughs> Ang bira. Hindi kailangan pagandahin.
Hmm. Next.
Okay, ito.
Arlan, wala ka nang masasabi dito ha. Pambihira ka. <laughs> Arlan Ray. Shout, shout out sa magbe-birthday. Pambihira kayo. Kahit malamig. Tarayan ko yan. Batak-batak na. Yan siya sabi nilang hamlig, pre.
Tigas yan.
Baka, no? Pero papatayin ba natin yan? O dito na muna. Ayan.
Lamig.
Ito yung dibud niya, pre. Naranasan mo ba ito?
Hmm.
Ayan. Oh. Oh.
Ah, baba. Tanggalan ng buto, no?
Pangbinta. Pangbinta.
Dali.
Diba?
Ano yun?
Yung buto to.
Yan. Ah, buto.
Yung sa joint. Hmm. Sinigang. Kung ano man. Pero hanggang dito lang tayo. Ayan. Dito. May laman pa to. Hmm. Hindi mo pwedeng ipatay yan pre na ilitsyon. Kasi nga maliit. Sakit sa likod ah.
Likod lang mo sa'yo sa'yo, ako nanginginig na. <laughs> Iway, iway mo na dito isa-isa.
Ha?
Iway mo na dito.
Ito.
Oo.
Ano yun?
Tanggalan mo na yung joint niya dyan.
Dito na.
Mm.
Bakit? Anong gagawin mo dito?
Wala.
Wala pala eh.
Para isang butas, tsaka may debon ngayon eh.
May mga hinaharap nila dyan. Pag hinaharap mo ganyan, hindi mo makikita yung ganyan. Dapat ganyan. Ito mo ako. Yan o. Yung iba kasi nalilito daw. Nalilito daw yung mga... Oh.
Hmm. Ito yung umiikot, Brad, yung pagsata sa bunso. Ito yung mga, lalo na yung baka. Stop mo na.
Bilisan mo na.
Stop mo na.